Ado. Ano ba yung, ano, yung may infingement?
Ano ba hindi, oo. Hindi, eh, paano nga nangyayari yung ganun eh?
Ayun, ganun.
May strike-strike pa, ano, tinatawag.
Kasi nga, meron may may-ari ng mga, may mga company na ayaw nilang gamitin ng iba. Yung mga income ng kanilang video. Gusto nila sila lang. Kasi may nang tinatawag na royalty.
Hmm. Kaya pala.
Royalty. Kaya kung sila ang original, kumbaga sa product, patent.
Walang gagaya.
Walang kailangan, walang gumamit nun.
Eh, paano yung China? Gaya ng gaya.
Malapit na silang ano, bumagsak. <laughs>
Malapit na sila mademanda.
Demanda, kaya yung iba nang dinidemanda.
Eh, hindi kaya yung demanda. Girahin na lang natin. <laughs>
Kaya, ganun. Ang lahat ng tao meron ng kanya-kanyang channel ngayon.
Ah, kaya pala ano.
Kaya yung mga TV ngayon,
Ba't mga kapag TV, may channel naman sila, no?
kaya nga kailangan susuportahan mo yung mga may gawa ng channel.
Hmm. Kaya pala may sarili-sarili ng channel.
Mm.
Hindi manonood nila sa sarili kong channel.
Wala nang manonood sa mga TV channel ngayon kasi may kanya-kanya ng channel.
Hmm.
'Di ba?
Ano yun, vlog, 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 vlog.
Ito, meron tayong bisita. Mm. <laughs> Kararating lang kasi niya eh, kaya hindi niya maintindihan. Pero ganun na rin yun.
Ang galing, no? Paano sila kumikita? No?
Kaya nga.
Yung YouTube.
Pero di ba sabi ko nga sa'yo, yung mga tao may kanya-kanya ng channel.
Yan yung mga ads. Mga ads siguro.
Oo, sa mga ads sila kumikita.
Hmm.
Kaya dapat sinusuportahan yan kasi para lumago ang kanilang views. Ngayon, gumawa ka na ng sarili mong channel nga
Sige.
para kumita ka naman.
Pwede subukan. Huwag mo subukan.
Subukan mo nga eh.
<laughs> Sira ang buhay.
Sinabi ng subukan mo eh. Masisira.
Ayun ba tinatawag na strike?
Hindi.
<laughs>
<laughs> Strike one ka na. May susunod pa dyan. Ayaw, gumawa ka na ng channel.